Noong nakaraang taon pa huling nakapagpakonsulta sa doktor si Tatay Sunny, hindi niya tunay na pangalan. twenty thirteen raw kasi nang mahulog ito at mabalian sa paa. At sa pagpasok nito sa pasilidad, iniinda pa rin ito ang kirot lalo na tuwing malamig ang panahon.
Nakaapak ako sa bubong na medyo may madulas. Eh, nahulog ako. Siguro may mga uh, nahulog sa church, mula sa church. Pumunta ako sa bubong ng school, tapos nahulog ako doon sa lupa. Siguro may mga thirty feet.
Ngayong araw ito ang nais niyang ipakonsulta sa libreng medical check-up na hatid ng L G U sa loob ng Baguio City Jail Male Dorm.
Palagi namang may pumupunta dito sa pasilidad na yun ang palagi kong kinu-, uh, nire-refer sa kanila itong aking uh, sitwasyon, itong aking both legs. Kasi sabi ko, kung bibigyan ko ng grade ng pakiramdam yung paa ko from one to ten, siguro mga nasa five ang, ang yung kanyang uh, normal na feeling.
Isa lamang siya sa halos tatlong daan at siyam na P D L na nagpakonsulta ngayong araw.
Meron po tayong uh, medical mission ngayon, medical at saka ophthalmation, at saka meron tayong blood typing activity.
Pero sa pagpasok ng malamig na panahon, isa raw sa mga dapat matutukan ay ang mga pulmonary diseases.
So far po, dun sa ngayong umaga, sa dami po ng na-check up natin, yung pinaka-common po would be yung non-communicable diseases pa rin. So madami po sa inmates natin ang may high blood, madami po sa kanila yung mataas yung cholesterol, mataas din po yung blood sugar. Mangilan-ngilan din na meron naman yung mga nagkakahawaan ng ubo.
Ina-isolate natin for health concerns na ganun, yung mga may tuberculosis, meron tayong apat. Pero ongoing ano na sila, ongoing treatment. At saka hindi nila yun nakuha dito sa loob. Na-detect yun upon commitment. So nakuha nila yun sa labas, hindi, hindi dito sa loob.
Ayon sa Baguio General Hospital, kadalasang nakukuha ng mga P D L ang mga sakit na ito dahil sa kanilang lifestyle, lalo na noong nasa labas pa sila ng piitan.
Usually, ito, yung, yung patients din kasi natin dito na sa B J M P, they were smokers, madami din sa kanila yung malakas uminom o kaya unhealthy po talaga yung eating habits. Kaya madami din sa kanila ang may high blood, diabetes at mataas yung cholesterol.
Hindi naman daw dito nagtatapos ang paglalapit sa mga P D L ng mga serbisyong medikal kahit pa sila ay nasa loob ng piitan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.